Nakahanda na ang Office of Civil Defense na tumugon sakaling masundan ang pag-alboroto ng Bulkang Bulusan sa Sorsogon. Ayon kay Attorney Chris Bendijo, tagapagsalita ng Office of Civil Defense, naghanda na ang Department of Social Welfare and Development na mahigit sa 20,000 food packs para sa mga apektado at may ipamahagi na rin na mga face mask sa mga residente.
Nakahanda lang po talaga tayo na kung kinakailangan pa natin magkaroon ng evacuation effort, yung atin pong pagki-clear sa mga kalye, yung atin pong pagre-ready sa ating mga food packs, pati yung ating mga non-food items, nakahanda na po tayo in the event na magtaas pa po ng alert level.
Bukod dito, sinabi ni Bendijo na nagsasagawa na rin ng flushing operation sa mga kalsada na naapektuhan ng ashfall.
Tayo nagko-conduct ng flushing, no? Yung pong ating mga kalye, dahil nagkakaroon po ng problema sa visibility dahil sa abo, fina-flush po ito ng ating Provincial Disaster Risk Reduction Management Office.
Ang tinig ni Attorney Chris Bendijo, tagapagsalita ng Office of Civil Defense.